Magandang tanghali po mga idol. Lalo sa mga idol ko talaga dyan na si Idol Raffy Tulfo in Action. Kaya po kita idol, matagal na, ilang taon na, ilang years na. Kasi marami po kayo natutulungan, Senador Idol Raffy Tulfo in Action. Lalo na yung mga staff nyo, mga reporter nyo, yung mga attorney nyo, na honest sa lahat ng bagay. Saludo po ako sa inyo, Idol Raffy Tulfo. Kasi marami kang natutulungan na mahirap, lalo na yung may mga problema, yung inaapi, nasusolve pagdating sa inyo. Kaya mahal na mahal ka ng tao, lalo, lalo na po ako. Sumasaludo po ako sa inyo, Idol Raffy Tulfo in Action. Yan, shout out po sa inyo lahat sa Raffy Tulfo in Action, Wanted sa Radyo, lahat ng attorney ng Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action, shout out po sa inyo lahat. And shout out po kay Madam Ivana Alawi, supporter din ako. Kasi palagi ko rin napapanood sa YouTube. Lalo na si King Lux na marami din natutulungan, dumadayo pa. Kahit saang lugar, humahanap pa siya ng mababait na tao, yung mga taong deserve tulungan. Doon po, marami akong napapaiyak doon sa vlog. Ay Idol Raffy Tulfo, Ivana Alawi, King Lux, Bitmaster, Daddy Frankie, Bitmaster, basta ang lahat nakakatulong na vlogger. At saka kay Anton Vlog, shout out po sa inyo, idol. And kay Ros Martin, shout out po. Whamos Cruz, shout out. And kay Abit Jimmer din, yung kapatid ni Whamos Cruz, shout out po sa inyo lahat. Eh, kaya pa ako napa-vlog mga idol kasi meron akong gustong ilapit sa inyo mga idol. Para concern lang pa ako sa ano, para to sa mga estudyante natin, yung mga mag-aaral na sana po, alam ko naman na napapanood nyo itong napopost ko na mga estudyante na nahihirapan sumakay. Ang kahilingan ko po mga idol, sana po ma-appreciate nyo. Alam ko naman na pinagdaanan nyo dito. Nag-aral din kayo na nakakapos din kayo sa pamasahe dati. Minsan wala pang pamerinda.
Sana matulungan po natin kahit sa mapalibreng sakay lang natin ng mga tao, mga estudyante. Mapalibreng sakay lang po tayo. Ang kahilingan ko po, sana magkaroon ng kahit maliit lang na sasakyan para panghatid lang doon sa mga estudyante papuntang school nila. Ayun po ang kahilingan ko po. Nasa inyo na ang paghusga mga idol. Kaya nananawagan po ako kay Idol Raffy Tulfo, Ivana Alawi, Daddy Frankie, King Lux, Rosmar Tan, na sana po akong gamitin yung instrumento dito sa Tacloban, Leyte. Sa akin na lang po, sana pagkatiwalaan niyo po ako. Gampanan ko po yung trabaho ko na maglingkod sa dapat lingkuran, mga tulungan. Ito po yung target ko po sa ano mga idol, mga estudyante talaga na nahirapan sumakay. Mapalibre lang naman natin at mahatid sa kanilang school. Yun lang naman po, kahit sa ganyan paraan lang makatulong ako. Magagawa ko lang yan mga idol. Kung nandiyan kayo sa page ko na sumusuporta sa akin. Sana magkaroon ako ng mga sponsor din na kung sakali man makakita ko na dapat deserve tulungan, lalo na sa mga matanda, sana magkaroon ako ng sponsor para may tulong ko din sa dapat tulungan. Nasa inyo na rin pag-uusga mga idol. Sana po matupad po yung kahilingan ko na mapasakay natin libre ang mga estudyante. Yun lang po mga idol. Alam ko naman eh, kahit sino napagdaanan niya ng pag-aaral, dumaan din sa kahirapan sa pamasahe, halos wala na pamerinda. Nararamdaman ko pa rin mga idol yan kasi nag-aral din ako, dumaan din ako sa ganyan. Kaya naiintindihan ko. Yun lang pong kailangan ko na magkaroon ng kahit maliit lang na sasakyan para sa mga estudyante natin o kung sino man, basta mapalibre sakay lang natin. Okay po mga idol, shout out ulit sa inyo and God bless you all. Sana akong gamitin yung instrumento dito sa Tacloban, Leyte. Maraming pong salamat. Ingat kayo palagi mga idol. Bye bye.
Magandang hapon, mga idol. Ito pong dapat tulungan ng mga estudyante ng libreng sakay, mga idol. Idol Raffy Tulfo, Ivana Alawi, King Lux, Daddy Frankie, Beatmaster, Asmartan, Whamos Cruz. Yun po ang dapat itong tulungan. Panoorin niyo, mga idol, sa mga estudyante na nahihirapan sumakay. Dapat sa kanila meron kahit maliit na sasakyan lang. Panoorin niyo, mga idol. Let's go. Good morning, mga idol. Nandito naman mga estudyante natin, mga idol, oh. Ayan pa, mga idol, yung mga estudyante natin, mga idol, oh. Walang nasasakyan, mga idol. Ito na yung sinasabi ko, mga idol, na sana mayroon maka-appreciate at mayroon mag-sponsor ng sasakyan man lang para sa mga estudyante natin, mga idol. Para hindi na sila nahihirapan sumakay, mga idol. Hinahangad lang naman nila, mga idol, makatapos sa pag-aaral. So maitutulong ko lang dito sa inyo, mga idol, magagawa ko lang yan pag nandiyan kayo, mga idol. Kung sino mag-sponsor ng jeep, kahit maliit lang na jeep para sa mga mag-aaral natin, sa mga estudyante, malaking pasalamat sa mga idol. Ito yan, mga idol, oh. Yan po, mga idol. Sige po, mga idol, see you next vlog na lang, mga idol. Kayo na po ang bahala humusga. Thank you very much. Sana mayroon mag-sponsor ng sasakyan. God bless you na lang po sa inyo, mga idol. Thank you very much. So, mga idol, dito na ako, mga idol, sa highway. Ito, eh, may mga estudyante na naman tayo, mga idol, oh. Nag-aabang naman sasakyan.